Imagine a convoy of bomb-proof armored vehicles rolling across the Philippines. But here's the twist, these are not from the U S, China, or even Russia. Sa halip, sinasabi ng mga ulat na sila ay naibigay ng Germany. Pero totoo ba ito? At kung gayon, bakit gagawa ng ganoong hakbang ang Alemanya? Sa video ngayon, natuklasan natin ang katotohanan sa likod ng di umano'y donasyon ng Germany ng walumpu't pitong bomb-resistant armored vehicles sa Pilipinas. Game changer ba ito para sa Armed Forces of the Philippines? O may higit pa sa kwento kaysa sa nakikita ng mata? Bago tayo sumabak, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para manatiling updated sa mga pinakabagong pag-unlad ng militar. Ngayon, magsimula tayo. Ang kwento ay unang nakakuha ng atensyon nang lumabas ang mga ulat online na nagsasabing nagpadala ang Germany ng walumpu't pitong Dingo two MRAPs, isang uri ng armored vehicle na kilala sa kakayahang makatiis sa mga pagsabog ng I E D at maliliit na armas sa militar ng Pilipinas. Ngunit ito ba ay isang alingawngaw lamang, o mayroon bang matibay na katibayan upang i-back up ito? Ang Dingo two ay hindi ordinaryong sasakyan. Dinisenyo ng Krauss-Maffei Wegmann ng Germany, kilala ang halimaw na ito sa pambihirang mobility, proteksyon ng armor, at paglaban sa minahan. Ito ay malawakang ginagamit ng mga puwersa ng NATO sa Afghanistan at iba pang mga conflict zone.
Ang Germany ay may kasaysayan ng pagbibigay ng mga kagamitang militar sa mga kaalyadong bansa, lalo na ang mga sangkot sa mga operasyon ng peacekeeping at kontra-terorismo. Pero walumpu't pitong armored vehicles ba talaga ang naipadala nila sa Pilipinas? Hindi direktang kinukumpirma ng mga opisyal na record mula sa gobyerno ng Pilipinas at German ang naturang donasyon. Gayunpaman, may haka-haka na ang mga sasakyang ito ay maaaring bahagi ng isang surplus na programa ng militar o isang bilateral na kasunduan sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Framework. Kung nangyari ang donasyong ito, ano ang magiging dahilan ng Germany? Pinapalakas ng Pilipinas ang kanilang kakayahan sa pagtatanggol sa gitna ng tumataas na tensyon sa South China Sea. Ang Germany, bilang isang pangunahing kaalyado sa Europa at taga-suporta ng isang nakabatay sa mga panuntunang internasyonal na kaayusan, ay maaaring makita ang Pilipinas bilang isang strategic partner sa Asia. Ang Alemanya ay nagtalaga kamakailan ng mga barkong pandigma sa Indo-Pacific, na nagpapahiwatig ng lumalaking interes nito sa panrehiyong seguridad. Sa pamamagitan ng pag-aarmas sa Pilipinas, mapapalakas ng Germany ang ugnayan nito sa isang bansang gumaganap ng mahalagang papel sa pagkontra sa mga agresibong aksyon ng China sa South China Sea. So, nag-donate nga ba ang Germany ng walumpu't pitong bomb-proof armored vehicles sa Pilipinas? Bagamat kulang ang mga opisyal na pahayag, posibleng nakakuha ang A F P ng mga German-made M R A P sa pamamagitan ng mga donasyon, pagbili, o kasunduan sa pag-upa. Gayunpaman, hanggang sa makuha natin ang konkretong kumpirmasyon, dapat nating kunin ang paghahabol na ito na may isang butil ng asin. Ibigay man o hindi ng Germany ang mga armored vehicle na ito, isang bagay ang tiyak, mabilis ang modernisasyon ng militar ng Pilipinas, at napapansin ang mga kaalyado nito. Ano sa tingin mo, dapat bang tumanggap ang A F P ng higit pang internasyonal na tulong militar para palakasin ang depensa nito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba.
Kung nakita mong kawili-wili ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa mga usaping militar at geopolitical. Salamat sa panunood, at makita ka sa susunod.